Magandang araw! Pagkatapos nga namin manguha dito ng rambutan, ay sumunod kami ni Raya dito sa kanyang daddy. Eto nga pala yung bahay nila. Dahil wala nga dito ang ama at ang ina, kami na muna ang naglilinis o kaya tumatao sa bahay na to. Tuwing hapon, ay dinidilig namin yung halaman dito sa tapat. Binuhat ko na nga pala dito ang batang makulit kasi lagi siyang sinusundan ni Tete. Paano ba naman pag nakikita si Tete, lagi nang nakasigaw? Tuwang-tuwa, akala mo'y lagi siyang hahabulin. In fairness din naman sa asong niyan, kahit saan kami magpunta, lagi siyang nandun. Siguro natutuwa din siya kay Raya. At pagkatapos nga namin magdilig ay pumunta kami sa daddy niya. Nandirito lang pala sa likod bahay at nagwawalis ng mga tuyong dahon. At sa mga oras nga pala na to ay tapos na rin siya sa ibang mga gawain niya. At pagkatapos niya naman magwalis ay pumunta siya dito sa gilid bahay ni Ama. Nilagyan niya nga pala ng mga abono yung mga tanim na gulay. Kung di nyo nga pala alam yung abono na tinatawag, ito yung fertilizer. Para maging mataba yung bunga tsaka yung puno. Kung sa atin, yan yung pinakang vitamins nila. At pagbalik nga namin sa bahay, inayaan ko na ang batang makulit kung saan niya gusto magpunta. Ito nga pala ang favorite spot niya. Ang salamin. Siyempre, ginaji siya sa sarili niya eh. Gustong gusto niya pinagmamasdan niya yung mukha niya. Since months old pa lang siya, pinaharap ko na siya sa salamin. Kasi ayon sa pag-aaral, part daw yun ng brain development. Kung saan malilesen daw yung curiosity nila, kahit sa sarili nilang imahe. Para pagdating ng araw na na-develop na yung brain nila, may idea na sila kung ano yung image nila.
Tete! Ay! Habol! Habol ni Tete! Habol! Tete! No. Paano strong? Oh, strong! Oh! Paano strong? Oh, strong! Tete!
Tete.
At dito na po muna nagtatapos ang video. Salamat po sa panonood.